Magandang umaga po. Nandito po kami sa area kung saan po ay gagawa muli kami ng aming gagawing porma. Ito po. Ito po yung gagamitan namin. Yan. Ito po gagamitin namin sa gate. Ito naman po yung mga kailangan namin sa porma namin. Limang pirasong plywood na ginayat po. Yan. Tsaka ito po. Mga kahoy na gagamitin namin. Yan. Yan po lahat. Ito po, mamaya lang ulit ha. Ito po yung gagawing ano, kapitan yung bisagra. Yung tubo po. Yan. Yan po. Yan. Wala na pong bisagra. Diretso na siya dito. Ihinangin na lang po yan. Ito po yan, oh. Lahat po yan. Lalagyan po, kapitan ng bisagra. Ang galing na pagkadali mo, Brad, no? Ang galing ng pagkadali mo. Yan po. Yan na po yung kabiyak ng gagawing gate. Yan po. Yan. Yan, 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 yan po. Yan, oh. Bibuildingin po yan. Bibuildingin ni Master. Yan po yung ano niya, yung baril niya, ito. Yan po, oh. Oh, yan po yung gagawin niya. Ito po yung gagamitin namin. Alang kuryente dito. Pero may gagamitin kaming ano, generator to Honda.
Ay, yung welding rod pala. Paano natin
Ito naman po yung ano, welding. Ito naman welding rod, yung maliit. Oh, ito. Ito yung pang ano niya, pampisik. Sasaktan niya na po, yan, oh.
Magdala ka kasi. Ay.
Welding rod daw yan.
Yan po, titirahin niya na po. Yan po ang kasama kong kontraktor. Yan. Hawakan ko.
Pa, isang bukasan lang yan, pa?
Patay?
Oo, ang
Maluwag.
Ito na po, di na po kami natuloy na magbuo ng gate. Ito na ang bubuuin namin ngayon. Ito ng ano, itong
Dito nga tayo sa lilim. Bakit nagtiis tayo dyan sa...
Forma. Ito na ang forma ng poste. Ito na ang bubuuin namin. Yung sa gate namin, di namin natuloy kasi nga mahina yung ano namin, generator, di kaya pag full wave. Yan. Kabuo na po kami isa kasi magbubuhos kami isang poste. Pakita ko sa inyo mamaya po.
Tayo sa mainit
Yan po. Nakabuo na kami. Bali, tatlo na po ito. Bubuo na kami ng yung forma na to para sa poste namin gagawin ngayon. Ito pa isa. Pang-apat na po to.
Nabuo na po yung mundo ko.
Oh, magkakabit na po kami. Nakaisang poste na kami. Ito po. Last na po namin to. Ayan. Kakabit na po namin to. Tapos, bukas naman po ng hapon, babalik kami alas 3. Kakabit naman namin, ililipat naman namin to doon. Kasi bukas, bubuhusan namin to. Sige po, hanggang dito na lang ang aking video. Huwag niyo po akong kalimutan, paki-follow, paki-notification bell po ako, subscribe para lagi po kayo updated sa mga bago kong upload na video. Salamat po. Magandang hapon.